Kaninang umaga malambot na yung gulong ko. Tapos bago umuwi, pinahinanginan ko yung gulong ko sa kanan sa unahan. Pero pagdating ko ng bahay, na flat na siya. Sumingaw na talaga yung tornilyo. At ito,
Pag minamalas na naman, yung reserbang gulong.
ito na nga, pinapa, kinuha ko yung reserba, pinahanginan ko ngayon. Yan yung panghangin ko, binili ko yan.
May,
Ito naman yung, ito yung nakadali sa akin eh.
may tornilyo sa gulong natin.
Yung tornilyo.
Ayun.
Yan, tornilyo na yan. Actually, matagal na tong napa-flat.
Kaya pala lagi itong lumalambot.
Kaya, ngayon lang siya, lumabas siya ng ganyan.
Tornilyo.
Kanina talagang sumisirit yung hangin, sumisingaw siya. Kaya wala tayong choice. Hayaan ko pa sana na tumagal eh. Kaso hindi na kailangan, kaya ito. Gamitin mo natin yung reserba.
Yung reserba.
Ito na nga yung reserba, nahanginan na.
Ang reserba.
Tingnan nyo naman yung reserba, maliit.
Hindi, ganyan siya. Ganyan talaga dito eh.
Manipis siya, para lang ano to eh.
Manipis.
Tingnan mo, yun yung original. Ito.
Gulong.
Yung totoong gulong.
Manipis siya.
Yung reserba, ganto lang kakapal. Tingnan mo, parang gulong lang ng ano, big bike.
Parang ano lang. Parang sa big bike.
<laughs> Ganto sa U S A ang mga reserba kahit saan. Tara, ikabit natin. Ayun na nga.
Kaya ito na nga.
Ito yung gulong.
Yung uh, reserva.
At nakabit na nga yung reserbang gulong. Ayan.
Dito.
Tingnan natin. Pagtabihin natin yung, yung malaking gulong at saka yung reserba kung gaano ang gaano kalapad itong original at saka yung reserba.
Kumpad na.
Ayun oh, parang doble. <laughs> Tsaka medyo mababa siya.
Ayan. Yung reserva.
Kaya lalabas yung sensor na flat pa rin.
Dumayo.
You know, mas pataas talaga siya.
Ayan.
Ayan yung tornilyo na dumali sa atin.
Kailangan natin pa-vulcanize.
Pero at least okay na. At nakakita ako ng tire repair shop. Ano ba yun? Tire Choice. At ito na nga sa may Road fifty-two. forty-three dollars mahigit guys ang pagpapaano dito. Ayan yung details. Merong thirty ninety-nine sa flat tire rebalancing, sa metal tire stem, pangpano, at saka iba pa. Ayun lang. Thank you guys. Bye.